Welcome and welcome back mga master. Panibagong adventure. So Gaspar Island Gaming ulit kami. So doon ulit kami mamamana at muli ninyo kami samahan sa aming panibagong adventure sa ilalim ng dagat. So magbabaka sakali kami mga master na makahuli ng mga masasarap na pang-ulam doon sa Gaspar Island. So tara, let's go! At ayan, nandito yung mga kasama natin sa adventure natin gagawin sa ilalim ng dagat. Ayan na si Francis. Ah, team. Wow naman. <laughs> Let's go! Oh, si Bagat.
Let's go! Puro may bagong suit.
At di nga ni mga master ay tinipay o ay para may birthdayan man din ay may, da, may dala nga ni kami dining spaghetti, pansit, saka kalamay na saging ay o ay pag nabusog man din ay anong hirap na naman sumisid dire at lobo ang tiyan ay talaga di ni nga na isa mual na ako ay o ay ala utoy kaina ng kaina.
Wow. Yummy!
Sir, andito na kami sa spot at gear up na. Ayun, ready na kami sumisid. Nauna na si Tim. Kasama natin si Ford, ah, si Francis. <laughs> Ah, si Bagat.
At yun ay bago nga ni ako maghunting ng isda ay dumaan muna ako din ay o paano ay nakita ko si Nemo ay nagtago naman at nahiya. Tapos di ni nga ni ay talagang mamamangha ka ba din ay o.
Wow.
Napakagandang corals ni Dayo. Ayan, patuloy natin ingatan ang mga ganyang klaseng corals mga master. At unang target ko nga ni din sa kalaliman ng dagat mga master ay may nakita akong manitis din ay o.
Nice.
Agad ko na sinisid, paktay kang manitis ka.
Yes!
Unang isda natin mga master sa gabing ito, isang manitis or goatfish sa kanyang English name.
Nice.
At din nga ni mga master ay naispatan ko si Idol Mata. Isa din siyang content creator na taga dito sa Gaspar Island. At yun, grabe. First time ko lamang siyang makitang sumisid. Napakalalim talaga ng sisid niya. At hindi ko nga ni inaabot yung sisid niya at umahon na nga ni ako din ay, ay talagang ako'y mauunusan. Ay siya ay nandun pa sa ilalim ay, ay napakatibay talaga sumisid niya ni Idol Mata. Tapos din nga ni may nakita akong panos ay, huwag ka matakas.
Nice.
Ay naku, nakatakas na nga ni. Ay sayang pa. Hindi bale, hanap tayo ng panibagong biktima at ito nga ni ay oh. Ito siguro ay may five hundred grams na kaya pwedeng pwede na yung bagulan na yan.
Wow.
Hindi man kalakihan kaya paktay kang bagulan ka.
Yes!
O ay tulog man din ka agad, hindi na nakagalaw.
Tapos di na nga ni ay may nakita akong sumilip dun sa butas oh. Kaya nga ni agad ako sumisid at baka magtago pa dun sa kanyang butas. E nandini man din oh, paktay ka man din fifty-one ka.
Yes!
Isang fifty-one mga master, malapad-lapad ito. Ay dahil nga ni gulpi ang lalim ay agad man din akong umahon dyan ay, ay kapay-kapay naman din ay talaga namang baka ako'y maunusan.
Nice.
Ay na hindi man din yung fifty-one na huli ko mga master ay, ay sigurado na ang pang sabaw ni di, kaya ay pang ihaw.
Wow.
At di nga ni ay medyo malalim din yung tayo ng isda na nakita ko.
Nice.
Pero sinubukan kong sisirin at nung nakachempo na ako ng magandang pwesto, paktay kang isda ka.
Yes!
Medyo malakas nga ni mga master yung agos, saka yung medyo malalim din yung tayo ng isda na pinana ko. Kaya nandini man din ay, hala utoy, bilis-bilisin ang pagkapaya, talaga namang baka maunusan ka dyan. Tapos nandini nga ni yung isda na napana ko mga master, o isang hinog, ang asawa ni Hilaw.
Nice.
Tapos medyo malalim nga ni yung isda ulit na nakita ko. Ay talagang apagtiyagaan na at walang ibang mapana ay, ay nung malapit naman din yung distansya dun sa isda na target ko ay kinalabit ko naman din yung gatilyo ng aking pana ay yung man daw, paktay kang bato ka, hindi inabot mga master, nakatakas pa. At ito ang hindi makatakas sa akin, isang fifty-one mga master yung nakita ko. Nandun siya sa may bato kaya agad ako sumisid para hindi na makatakas, paktay kang fifty-one ka, huli mga master.
Yes!
At ayun mga master, nakadalawang fifty-one tayo, ayos na ayos, may pangsabaw na o pang-ihaw.
Wow.
Tapos nandini na nga ni mga master yung mga nahuli ko ay, oh, ay hindi na masama, may maiuwi na rin ako sa amin.
Nice.
At atingnan ko din mga master yung mga nahuli ng aking mga kasama. Tapos na rin nga ni yung huli ni Francis ay, oh, ay abaw, sinabaw, nandini yung mga lalapad na fifty-one ay, oh, ay nadali ni Francis, ay anong ginawahan ni Ray? Ay talaga ba yan naman pag niluto mo yan ay talaga naman nagatagas-tagas ba yan naman ang mantika ng isda na yan.
Yummy!
Tapos nandini din nga na yung huli ni Bagat ay, oh, ay ayos din naman makaulam. Ay ang hinahintay nga ni namin ay yung isa namin kasama si Tim.
Nice.
At tingnan natin kung ano nga ni yung mga nahuli niya.
Saan mo dali yan?
Wow!
Oh, malapad sa maral pala yun. Baka naman. <laughs>
Ay anong laking ngiti man din ni Timski Adventure, si Katuhog ay talaga namang napajakpat siya ay anong daming huli yun. Ay siya mga master, kami ay magayak na pauwi at ayos na ayos ang aming mga nahuli, may pang-ulam na. At kita-kits tayo mga master, next adventure.